Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, mga drogang kung tawagin ay extenders.
Maglalasa nga yung hinalo namin, pero yung tama ng shabu nasa loob na ng katawan mo.
Ang basura sa Sierra Madre.
Ang Sierra Madre source ng ating irrigation at saka ng inumin. Pag winasak mo ang level ng tubig natin dito, parang mo na rin nilalason ng ating kabayanan at saka ang kapatagan natin.
Ang lahat ng yan ngayong gabi sa Reporter's Notebook.
Sa Reporter's Notebook. Niluma na ng panahon ang problema sa ipinagbabawal na gamot dito sa bansa. Sa 2009 World Drug Report ng United Nations, lumalabas na nangunguna ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya sa prevalence o paglaganap ng shabu. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito masugpo-sugpo. Ang nakakabahala, mas lalong nagiging mapanganib ang ibinibentang droga sa kalusugan ng gumagamit nito. Iba't ibang kemikal na madaling mabili ang hinahalo at ginagawang pamparami o tinatawag na extenders ng ilang lulong sa droga. Ginagamit ang monosodium glutamate o MSG upang mas mapasarap ang iba't ibang lutuin. Pero para kay Gabriel, ibang putahe ang pinapasarap ng MSG. Ang kinahuhumalingan niyang shabu.
Hinahaluan po namin ng bacon, kaya yung candy, kahit basta yung kung anong kukulo dun sa shabu na bilhin namin.
Runner din ng shabu si Gabriel. Ayon sa kanya, hinahaluan din niya ng MSG ang ibinibenta niyang shabu. Sa ganitong paraan, mas dadami raw ang shabu at mas lalaki ang kita niya rito.
Ginagamitan namin siya ng partible, para yun, para marinig ko din naman nilang alta yung pag sinulat nila.
Pero may mga lulong daw sa droga na kahit alam na may halo ay ginagamit pa rin ito.
Kasi mas mangingibabaw pa rin po yung tama ng shabu kaysa sa mga hinahalo namin eh. Maglalasa nga yung hinalo namin, pero yung tama ng shabu nasa loob na ng katawan mo.
Ayon sa isang toxicologist, kung mapanganib na sa kalusugan ang ipinagbabawal na gamot, higit na makasasama kung hahaluan pa ito ng iba't ibang kemikal gaya ng MSG.
Kung paunti-unti yung exposure na isang tao, meron tayong tinatawag na Chinese restaurant syndrome. Yun yung sumasakit yung ulo, nahihilo, medyo naduduwal, yung iba nagsusuka.
Iba naman ang nakahiligan ng 30 taong gulang na si Weng, di rin niya tunay na pangalan.
Ang ordinaryong pampabango sa banyo o bathroom deodorizer, may iba palang gamit para kay Weng, isa ring runner ng shabu. Pag nakuha niyo na po yung shabu, ano po ginagawa ninyo?
Binabawasan ko yung sa'yo. So ngayon, inaanaglagan ko siya. Nagdag ako na siya ng ano, vacuum organizer.
Mahigit isang taon na raw itong ginagawa ni Weng. Ayon sa kanya, halos pareho lang ang epekto ng drogang may halo sa purong shabu.
Hindi man kasi ganong marami nilalagay ko pa. Yung tamang-tama lang para sa katawan nila. Sinasakto ko lang sa hindi sila magkaroon ng side effect sa katawan.
Hindi ba kayo natatakot na baka may mamatay dahil sa binenta ninyo?
Wala man nangyayari sa kanila eh. Nasa kanila naman po yun kung gagawa sila ng ganyan o bibili sila ng po.
Pero giit ng eksperto, mapanganib rin ang bathroom deodorizer dahil sa isang sangkap nito na tinatawag na naphthalene.
Pwede siyang mag-hemolysis, so yung ihi niya magkaroon ng dugo, no, mapapansin mo, pallor, so namumutla siya, no? So yun, o kaya naman yung atay niya maapektuhan din, no? So since yung RBC o yung pula ng dugo na de-destroy siya o nasisira, so ang tendency magkakaroon ng hemoglobin dun sa daanan ng sa bato, no? Pwede rin maging sanhi yun para masira yung kidneys niya.
Gaya na lamang ng nangyari kay Eman, hindi rin niya tunay na pangalan. Noong nakaraang taon ay naoperahan siya sa bituka dahil sa labis na paggamit ng shabu na may halo umanong ibang kemikal.
Diyan ko rin nakuha yung, ano ko, yung pagkakasakit ko ng UTI. Hindi man, pero hindi ako mahilig sa maalat, pero yun ang ano, dahil ang shabu maalat din yan eh. Maalat yan, tsaka malansa. Yan ang ano naman sa akin, ang naging epekto, ulcer. Kasi hindi ako kumakain pagka nakagamit, lalo na kung sagad na sagad ako.
Ang mahabang peklat sa kanyang tiyan ang nagsisilbing tanda sa nangyari sa kanya.
Mataas ang dosage ko, tas yung inano ko, yung nakita nilang epekto nga ng sa shabu yan, yung acid, gutom ako, tapos hanggang acid ko sa katawan nagsasama, walang ano yung bituka, walang malusaw dahil walang pagkain, yung nagkaunti-unti pa lang nagka-depression.
Gayunman, tila balewala pa rin kay Eman ang sinapit. Dahil sa kabila ng nangyari sa kanya, gumagamit pa rin siya ng ipinagbabawal na gamot hanggang ngayon.
Sabi ko, hindi na ako gagamit, hindi na ako titira. Lumipas lang ang isang buwan, ito na naman ako.
Kung marami ang patuloy na nalululong sa ganitong kalakaran, ang ilang kabataan naman, tila nagsisimula pa lamang sa kanilang pag-eeksperimento.
Hey.
Ang 15 taong gulang na si Eugene, hindi niya rin tunay na pangalan, dahil sa barkada, natuto raw siyang gumamit ng marijuana.
Yung papa ko po, nagano po ng ibang babae po. Tapos po, napasama po ako sa mga tambay po. Tapos po, ginawa ko na po. Uminom po, gumamit po ng trompe, tapos po, ano po, manigarilyo po.
Gaya ng iba, upang maparami ang ginagamit na marijuana, hinahaluan niya ito ng dahon ng papaya.
Yung tatlong rolyo po, nagiging apat pa po.
Alam ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na hindi na bago ang kalakarang ito, lalo na sa mga mahihirap na lugar.
Anything that physically resembles, particularly shabu, no? Dahil yun ang maraming ano eh. And I've even been told on one occasion, may naghahalo dyan, ito madelikado to, dinurog na fluorescent bulb.
Sa opinyon ng grupong Citizens Drug Watch, hindi sapat ang ginagawang pagmamanman ng mga otoridad kaya patuloy na umuusbong ang ganitong kalakaran.
Ngayon, yung kabagalan ng law enforcement, yung kabagalan ng pag-ikot ng gulong ng hustisya, eh talaga nagpapalala yan kasi lumalakas ang loob nung nagbebenta.
Sagot naman ng PDEA, kulang ang kanilang tao upang masigurong may magbabantay sa mga kasong ito.
Hindi naman natutulog ang PDEA sa trabaho. Ngunit gaano karami ang PDEA kumpara sa buong populasyon ng Pilipinas? Ang original idea for PDEA was, the offing, ano una, about 15,000 and then eventually turned down to 5,000 until the DBM saw it fit to only recommend for an initial of 1,850.
Ayon sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, labag sa batas ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot, turo man ito o hindi. Aminado ang PDEA na isang malaking trabaho ang pagsugpo ng problema ng droga sa bansa. Sa kabila nito, pag-iibayuhin daw nila ang trabaho para mahinto ang iligal na kalakaran.
Mahirap, mahirap na trabaho ito, ngunit ginagawa pa rin natin dahil naniniwala tayo at naninindigan tayo na kaya natin gawin.
Matagal ng problema sa bansa ang laganap na pagkalulong sa ipinagbabawal na gamot. Pero kung gaano kaluma ang kalakaran, patuloy namang nakakaisip ng mga bagong paraan ng ilan. Mabuhay lang ang iligal na kalakaran. Hanggat hindi ito nasusugpo, patuloy na magiging biktima ang marami, lalo na ang mga inosenteng kabataan. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.